Shoutout po sa inyong lahat. A blessed day, mga kaibigan. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang selyo ng Phoenix at Dragon ay nasa ating mahal na inang Reynang Helen Abdurajak na. Ito po ay ini-reveal na ng ating beloved Lolo Aksidam sa kanilang live broadcast. Ang selyo ng Phoenix ay kumakatawan sa selyo ng Central Bank. Samantala, ang selyo ng Dragon ay matagal nang hinahanap ng bansang China. Ang video po ay pagmamay-ari ng ating mahal na inang Reynang Helen Abdurajak. All credit po sa ating Her Royal Majesty Queen at sa ating beloved Princess Putria Miriam Aljam. Ang original video ay inyo pong mapapanood sa kanilang official YouTube channel at Facebook page. Para po sa kompletong detalye, atin pong panoorin ang video hanggang sa ito po ay matapos.
Di na ako lilingon kung sinong nagkasala. Tapos na ang pagdipa ko sa inyo. Pero kung kinakailangan husgahan kayo, bahala na ang divino gobyerno, ang sovereign judge, sovereign judges ng ating sovereign court sa Lupasug Empire. Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa inyo lahat. At ito ay magbibigay sa inyo. Spread the good news. No election. If Sara will come here, kahit sino pa sila, ito lang ang sabihin niyo. Meron na po kaming desisyon sa puso namin. Ituloy niyo lang ang gusto niyo. Sinabi ninyo na may karapatan kayo. Wala na ako doon. Pero ang tanong, anong mangyari kung ituloy nila ang pagkakasala sa royal family? Yon ang tinatanong ko sa inyo. Yung mga supporters, yung mga backup, yung nagpapadelay, hindi nyo kayang i-delay ngayon. May pera o wala, deklarasyon lang ang kailangan. Kaya maraming salamat po, Federal Republic of Lupasug, Federal Republic of Philippine Islands, at ang ating Royal Imperial Lupasug, Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo, sa ating presidente na appointed. Lalabas kayo o hindi, kayong mga in-appoint ko na mga nasa ating divine government, kasi parallel yan. Huwag kayong matakot dahil tayo ay may karapatan. Kompletos rekados iyan na sila ay binigyan ng ating mga coordinations mula pa 2009. Kaya pag nagsabi kayo na huhulihin kayo, ibalik niyo sa akin dahil sila ang huhulihin ko. Maraming salamat! Okay?
May pahabol ako sa inyo. May good news. No? Ang silyo ng langit at silyo ng buong mundo, ang Phoenix. Nasa mahal na reyna na, binigay na namin.
Yung selyo ng Central Bank.
Hindi pa linikha ang mundo, ang libro ng kalangitan na hindi pa linilikha ang lahat ng bagay, ibinigay na rin namin kay Queen.
Okay.
At higit sa lahat, sa ayaw at sa gusto nyo, hindi tao ang magkokorona kay Queen, kundi ang kalangitan mismo. Handa na ang korona. Ang korona ni Diyos Imalan.
Yes!
Handa na ang damit, handa na ang sitro, handa na ang trono, handa na rin ang sapatos.
Yes. Yes.
At
Yes!
ang silyo ng dragon na hinahanap ng China na kay Queen na rin.
Yes! Hey!
Wala na kayong magagawa. Sa ayaw at sa gusto nyo, follow the divine government.
Yes!
Absolute monarchy, no election.
Mega love shout out po sa lahat ng mga nagkokomento ng positibo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pagsuporta sa ating mahal na Haring Raja Mamay. At sa ating mahal na Inang Reynang Helen Abdurajak Elizabeth III. Please like the video to support, at inyong i-share sa inyong social media communities. At kindly subscribe kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel. God bless.